May mga bisita tayo. Pero hindi bisita yan, kalaban. Takbo na! Dito tayo, bilis! Hagdan! Bilisan nyo!
Halika kayo, bilis! Takbo! Bilis sa taas!
Taka na! Takbo!
Saan kayo pupunta?
Taas ang kamay! Taas! Kunin niyo ang baril! Lakad!
Kinalakad na! Ano ba?
Hop, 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 hop! Saan kayo pupunta, ha? Ha?
Wrong timing ka, bay.
Ha? Wala na kayong ligtas kung muwerte. Kamatayan na lang kaligtasan nyo, ha?
Bakit?
And now, ten, aray, my friend.
Muntik nyo na kami mapaikot. Ang mga pakialamero. At sino naman ang mga yan?
Mga sabit lang yan, boss. Mga testigo sa pagdampot namin sa dalawa. Naniguro lang kami.
Hanga din naman ako sa tapang ng loob nyo. Sa dinami-daming babanggain, grupo ko pang napili nyo.
Mas hanga kami sa kapal ng mukha mo. Naturingan kang opisyal ng gobyerno, masahol ka pa sa demonyo.
Nagkakamali ka, Iha. Ginagamit ko lang ang talino ko. At alam ko namang matagal mo nang gustong makilala ang utak ng sindikato.
Hindi ka pa rin nakakasiguro, Rivera. Malay mo, dumating ang Super Friends, iligtas kami.
Yan ang gusto ko sa inyo eh. Yan ang hinahangaan ko sa mga taong to eh. Malalakas ang fighting spirit. Pero tulad na sabi nyo, isa akong masamang damo. At ang masamang damo ay mahirap mamatay.
Hoy, Rivera, nakapag ako dati kung magsalita ng ganyan. Tsaka ayoko na nun ngayon. Masama yun.
Ano bang pinagsasabi mo?
Bakit? Sinasabi ko lang naman, masama yun. Baka may turo sa mga bata. Tsaka nagpapalakas lang ako ng loob. So, huwag ka na makialam.
Rodrigo,
Yes, boss.
kayo na ang bahala sa mga unggoy na yan. Bantayan sila mabuti. At bukas ng umaga, ipasok sila sa bubuk sampugon at gawin niyo silang panggatong. <laughs> Maligayang paglalakbay.
Hoy, Pogi, sandali, sandali, halika. Kung sino ka man, ito lang gusto ko malaman mo. Ako sumuwerte. Ang kahulugan ng pangalan ko ay kamatayan. At kung gusto mo ako isama sa kanila, ito ang tandaan mo. Babangon ako sa hukay at babalikan kita. Naintindihan mo? Ha? Ha?
Ganun ba? Pwes, siya ang unahin niyo.
Boss! Karilyo! Boss! Joke lang yun! Hindi totoo yun. Maarte lang ako. Tsaka, napasabay lang ako dito eh. Boss naman! Boss! Paano naman, hindi naman akong bida dito. Extra lang naman ako dito eh.
Hihirit-hirit ka pa kasi.
Alam mo bang maraming namatay dito? Ha? Kaya maraming multo ngayon dito. Sa lugar na to.
Multo?
Ah.
Ah!
Mm.
Multo!
Mm-hmm.
Oo naman! Maraming multo dito. Meron nga dito yung, ano, yung, yung naglalakad-lakad na pugot yung ulo.
Ay, oo. Yung pare, dahil maraming paring pinatay dito.
Oo naman.
White lady na pare.
Yung pugot yung ulo?
Oo.
May pangil?
May pangil yung pugot na ulo. O, kinuwento sa akin ng lolo ko yun.
Talaga?
Totoo talaga yun. Pugot na ulo. Lumalakad tapos papunta sa'yo.
May pangil pa.
Ay, oo.
Alis na kaya tayo.
Bakit? Nakakatakot naman dito. Huwag kang maniwala dyan. May multo talaga dito.
Hey! Halika!
Tara, Tatay Isko, Tembong. Halina kayo. Tara. Tara, bilis.
Ay! Huwag niyo ako iwan dito! Ano ba kayo? May multo rito eh.
Takbo, bilis! Huwag niyo silang pabayaan makatakas!
Maghiwalay tayo!
Sige, doon kami!
Uy! Hoy! Saan pupunta?
Tama na! Baril. Tigas naman.
Bitawan mo! Bitawan mo! Rick! Bitawan mo! Bitawan mo! Ah! Ah! Bitawan mo! Ay! Ah! Ah!
Ikutan nyo!
Habol ka pa eh. Patay ka ngayon! Huwag kang gagalaw! Ay. Pero pwedeng tumakbo. Mahuli taya!
Hmm.
Gusto pang gawin dalawa pusod ko ah. Sorry, tol ah. Namedya mo naman ako eh. Okay ka na dyan.
Halika, halika dito tayo. Ano bang nangyari sa'yo? Paano ka man natamaan?
Sino man may sabi sa'yo may tama ako?
Ha?
Wala naman akong tama eh.
Ano walang tama? Ba't kanya ka maglakad?
Eh, nagpa-practice lang ako. Para malaman ko kung...
Ano?
Aray!
Practice!
Eh, ikaw naman naman masama doon. Gusto ko lang akbayan eh.
Muerte! <laughs> Muerte, muerte! Supot pero kilabot!
Walang kasawa-sawa talaga.
Ah!
Bilib rin ako.
Akala nyo, wala na ako? Hoy! Kamatayan lang kaligtasan niyo sa akin!
Tigas na ng mukha nito, no? The end na nga eh.
Anong the end? Social ka, ha? Ah!
Hmm, teka na.
Ah, sakit!
Okay.
Sakit! Sakit! Ah. When there's a chance, I'm and spit it out. I take the go and I go my way.
<laughs> Sabay, sabay, sabay!
Things for you to mention. <laughs> Sakit.